Ang nakaraan sa Alicia.
Grabe ang titigas talaga. Pero huwag kayong mag-alala sir dahil lumantad ng isa sa mga leader ng grupo. Babae siya.
Ba- babae? Bakit siya nakaposas? Bakit? Bakit naririto si Alicia?
Nick! Please, mag-usap tayo! Ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat!
Isinusumpa akong pagbabayaran yung lahat ito, Alicia. Ikaw, sampu ng mga kampon mong demonyo. Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa aking mag-ina. Mga walang hiya kayo!
Mula ng araw na magkita sina Nick at Alicia sa presinto, ay wala nang ginawa si Nick kundi lunurin ang sarili sa alak. Nilalango nito ang sarili upang makatulog at makaiwas sa pag-iisip. Doon nito ay binubunton ng mabigat na emosyon na dala sa dibdib. Pero kahit ano ang gawin, ay hindi nito maalis sa isip ang sakit ng katotohanang natuklasan tungkol kay Alicia. Ang unang babaeng inibig nito mula nang paslangin ang asawa nitong si Marisa.
Tama na, Nick. Parang awa mo na, anak. Itigil mo na nga ang pag-inom. Nick, utang na loob. Naririnig mo ba ako? Akin ang boteng yan. Tama na.
Huwag niyo akong pigilan, Manang. Ang dami ko na pinagdaanan. Ang dami ko ng pagsubok na nalampasan. Pero hindi ko na yata kakayanin ang isang ito. Ang akala ko ay naubos ng pahirap na ipinupukol sa akin ng Diyos. <laughs> Sabi ko sa sarili ko, sa wakas ay napagod na rin siya sa pagbibigay ng matitinding pagsubok sa akin. Pero nagkamali pala ako.
Hindi pa rin siya tumitigil, Manang. Marahil ay hindi. Hanggang hindi niya ako nakikitang nakalugmok.
Huwag mong sabihin yan, anak. May dahilan ang Diyos sa lahat ng mga nangyayaring ito sa'yo.
At ano, Manang? Anong dahilan ang pwede niyang ibigay sa akin sa mga nangyayaring ito? Kilala mo ako mula sa pagkabata, Manang. Alam mo ang mga pinagdaanan ko. Minsan lang ba sa buhay ko ay may ginawa akong matinding pagkakamali para maparusahan ng ganito?
Nick, anak.
Wala. Hindi ba, Manang? Wala naman akong ginawang mali sa Diyos. Bakit kailangan kong magdusa? Bakit kailangan kong masaktan ng ganito?
Hindi ko kayang sagutin ang lahat ng tanong mo sa ngayon pero isa lang ang alam ko. Ang pasakit ng tao ay hindi panghabang panahon. Darating ang araw mauunawaan mo rin ang lahat ng ito.
No. Hindi na yun kailanman mangyayari. Lahat ng mahal ko ay kinuha na niya sa akin. Lahat ng mahalaga sa akin, inagaw na niya. Si Marisa, si Bea, at ngayon naman, ngayon naman ay matutuklasan kong ang babaeng iniibig ko ang siya palang may kagagawan ng lahat. Sabihin mo sa akin, Manang, kung paano kong tatanggapin ang lahat ng ito.
Tama na, Nick. Akin na nga yan. Wala kang mapapala sa paglalasing.
Manang, please, bitiwan niyo ko. Sino to?
Nick, si Alicia to. Oh, please, Nick. Huwag mong ibababa ang telepono. Please. Nick, magkita tayo. Kailangan nating mag-usap.
Seriously, Alicia? After everything? Where on earth did you get the nerve to talk to me?
Nick, makinig ka. Si Bea, ang iyong anak, siya ang...
What? Where's Bea? Where's my daughter, Alicia?
Itinago ko siya sa isang bahay bakasyonan sa malayong probinsya. Pinalitaw ko sa mga tao ni Miranda na nakatakas ang bata. Hindi ko alam kung maniniwala ka. Pero wala akong planong masama laban sa anak mo.
Wow, talaga? At bakit mo pa siya kinuha kung ganun? Para bigyan ng laruan? Ha?
Nick, please.
At paano kang nakatitiyak na ang anak ko nga ang tinutukoy mo? Kilala mo ba ang bawat batang ipinadudukot mo?
Maaari ngang hindi. But Bea is a different case. Hindi ko alam ang pangalan ng bata. Ni hindi ko tinangkang alamin. Kahit marami akong tsansang gawin yun.
Pero kilala ko siya. Ipinakita sa akin ng mga pulis ang larawan niya, Nick.
Diyos ko, salamat po. Kung gayon ay buhay ang anak ko. Buhay si Bea. Salamat po.
Sige na, miss. Okay na yan. Kami na ang kakausap kay sir.
I'm sorry, Nick. Napakabigat ng nararamdaman ko sa mga sandaling ito. Marinig ko lang ang boses mo, ay nasasaktan na ako ng sobra-sobra. Ngayon ko natiyak na tunay ang damdamin ko sa'yo. Pero, sayang, dahil hindi tayo nakalaan para sa isa't isa. Mahal kita, Nick. Mahal na mahal.
Daddy!
Agad na napalingon si Nick sa pinagmulan ng tinig at pakiwari niya ay sinaklot ng kung anong kasiyahan ng puso niya sa nakita. Naroon si Bea, ang kanyang anak, payapang nakaupo sa couch habang nanonood ng T V. Madali siyang humakbang palapit rito. Tumayo rin ang bata at tumakbo pasalubong sa kanya. Nang magkalapit silang mag-ama, ay agad silang nagyakap ng mahigpit. Bumaha ang luha ni Nick dahil sa matinding kagalakan at kapanatagan ng kalooban. Ilang ulit niyang hinagkan ang mukha ni Bea at pagkuway sinuri ang buo nitong katawan.
Were you hurt, baby? Anong masakit sa'yo?
What are you talking about, Daddy? Why would I get hurt?
Napalingon si Nick sa mga bagong dating. Si Alicia, kasama ang dalawang escort na pulis. Agad na nagtama ang mga mata nila ng dalaga.
I didn't hurt her, Nick. Hindi, kahit minsan. Hindi ko alam kung anong hatak mayroon ng anak mo sa akin para pagtaksilan ko ang grupo.
Anong ibig mong sabihin?
Nang makita ko si Bea, ay may damdaming nabuhay sa puso ko. Damdaming hindi ko alam na kaya ko palang taglayin. Nakita ko ang sarili ko sa kanya. Puno ng takot ang kanyang mga mata. Umiiyak siya noong una. Hinahanap ang yaya niya.
Sanay na ako sa mga ganoong sitwasyon kung tutuusin. Kaya nakapagtatakang hindi ko nagawang ignorahin ang nararamdaman ko sa iyong anak. Ang damdamin yun ang kaparehong damdaming naramdaman ko nang makita kita sa unang pagkakataon, Nick. Hindi ko alam kung ano ang meron sa mga mata ninyong mag-ama na nagagawang yanigin ang buo kong pagkatao. Pero sa kabila ng nararamdaman kong to, nangingibabaw pa rin ang pait ng pagsisisi sa mga nagawa ko. Patawarin mo ko, Nick. Wala akong ibang gustong gawin kundi ang humingi ng kapatawaran sa inyong mag-ama. <laughs>
Hindi ko alam kung dapat kitang pasalamatan sa ginawa mong pagliligtas kay Bea, Alicia. Kung makaluluwag sa damdamin mo, ay gusto kong malaman mong masayang masaya akong nagkita kami mag-ama.
Wala kang dapat ipagpasalamat. Ngayong nasa iyo nang muli ang bata, handa na akong pagbayaran ng mga kasalanan ko sa batas.
Hindi namalayan ni Nick ang pagkuyom ng mga palad sa narinig. Pakiwari niya ay gusto niyang hawakan ang mga kamay ng dalaga, na tila ibig niyang ipadama rito ang kanyang presensya upang protektahan ito. Pero paano niya iyong gagawin? Gayong batas na ang kailangan nitong harapin sa mga oras na iyon. Umagapay ang mga pulis na kasama ni Alicia nang tumalikod ito at humakbang palayo sa kanilang mag-ama. Dapat ay masaya na siya dahil mabibigyan na ng katarungan ang mga batang ginawan nito ng malaking kasalanan. Sa wakas ay mabibigyan na rin ng katarungan maging ang pagpaslang sa asawa niyang si Marisa. Pero bakit ganoon ang damdamin niya? Nahahati ang puso niya sa magkataliwas na emosyon. Nagdiriwang isang bahagi niyon dahil sa pagkakaligtas ng anak, habang ang isang bahagi naman ay nagdurusa para sa sitwasyong sasapitin ng babaeng kanyang pinakamamahal.
Tayo na po, ma'am.
Papalayo na si Alicia kaagapay ng mga pulis nang malakas itong tawagin ni Nick.
Alicia!
Tila naman iyon lang ang hinihintay ng dalaga. Muli itong pumihit at humakbang pabalik sa kanya at agad na yumakap.
Alicia?
Nick, I'm so sorry. Mahal na mahal kita. <laughs> I'm so sorry. <laughs> Patawarin mo ako sa ginawa kong paglilihim sa'yo. Sa ginawa ko kay Bea. Higit sa lahat, ay patawarin mo ako dahil mahal kita.
Alicia.
Alam kong kasalanan ng mahalin ka. At wala akong karapatang makaramdam ng ganito, pero mahal kita. Patawarin mo ako, Nick. Pero mahal na mahal kita!
Masuyong niyakap ni Nick ang dalaga. Ikinulong ito sa kanyang bisig at hindi niya napigilan ang luha na maramdaman ang pangungulila nito. Ang mga yakap ni Alicia ay tila sa isang yagit na naghahanap ng karamay, ng masasandalan, na makakasama sa kalungkutan. Napakalungkot pagmasdan ng babaeng pinakamamahal niya. Napakurap siya nang maramdaman ang pagbitiw sa kanya ng dalaga.
Miss, kailangan na nating umalis.
Our time is up, Nick. This is it. <laughs> Goodbye, Nick.
Alicia.
Matagal nang wala ang dalaga sa paningin ni Nick pero hindi pa rin niya magawang kumilos. Kung hindi pa niya naramdaman ang paghawak ni Bea sa isa niyang kamay ay hindi siya matitinag mula sa kinatatayuan. Hindi lang puso ang tinangay ni Alicia sa pagtalikod nito, kundi pati ang kanyang isip at marahil ay maging ang buo niyang pagkatao. Isang bagay na tutulman ng kalooban, alam niyang darating ang araw at magagawa rin niyang aminin iyon sa sarili.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.